Katong kuan.
Uy, bato be?
Styrofoam.
Pagani to na
Dire po daw, wa pod na kuan oh. Mora man pod.
Ay, man.
Karpa oh, buhi pa kayo.
Grabe yung karpa doon sa Malabo. Ayaw lumabas. Kaya hindi natin matira. Sayang.
Yo, what's up, mga master? Welcome back. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Yan, mamana na naman kami
Lagi ko ibuhat lagi na mong kapay lagi ko.
sa Karakan. Balikan namin.
Karak ano naman.
Maraming nagsasabi daw na, kuan daw, naabuso. <laughs> Kalokohan. Di man maabuso kay pagkasunod kuan, pagkasunod buwan, tingbaha naman pod, manang sunod tuig na pod mi makabalik. Manang ko karon kumpasanan kay medyo gamay ang tubig, nya medyo nitin-aw gamay.
Nasabot.
Manang kumpasanan gyud. Pero nga naabuso kay adlaw-adlaw.
Huwag na.
<laughs> Wala, dili.
Gamay-gamay rin ko mano.
Sakit na siyan dalawa doon.
Oh.
Wa gani.
Walang sakit na daog ko.
Si Juan, kini mo ni.
GR. GR.
GR.
GR Sagrado.
Ah, kini. Kevin.
Kevin.
Mr.
Mr. KB.
KB, ayan sa yang kuan YouTube Facebook page.
Kevin Duran. O sa YouTube channel, wala po. Mr. KB.
YouTube channel Mr. KB. Ini si ini mga kauban, ha?
Anthony Sagrado. Anthony Sagrado.
Plito eh. <laughs> Verhel. Verhel Balaba.
Ayan. Ano, master, abang-abang lang nay. Sukoy.
<laughs>
Inay ug naong. Uy, naong na.
Lang na lubot. No, oy. Ay wala kay dabal kay di ka kabalo.
Maki, ayan, abang-abang lang. Mga padulong na po mi.
Di ka kabalo mo dabal kay. Uy.
Ano, master, ito na yung mga gamit, yan, mga pana, mga legend. Yan.
Yan, ito na yung nakahuli ng 15 kilos.
Kini kuan, yung
Ito. <laughs> Pink. Pink pa rin na. Nga pula man na.
kinarga na. Yan, abang-abang lang, papunta na kami doon sa area. Let's go. Yan, master, abot namin rin sa kuan. Karakan. Karakan lang.
Karakan.
Karakan or Kadakan.
Dakan.
Ayan. Pana oh. Mga pana, mga legend. Oh, grabe mga ba.
Legend mythic na, mythic.
Yan mga kamaster, bali may namana na no. Yan, nandun sa gilid. Siguro ilang piraso yan. Tatlo. Nandun pa sa baba. Saka nandun pa sa taas. Ayan, pero kami dito kami. Ano lang din naman sila, sa gilid lang naman. At sana, ngayon makarami din tayo ulit.
O sa pa. Ako pa gani cellphone.
Uy, yun. <laughs> Ay, grabe.
Uy. Karon pa ko
Tayo.
<laughs> Busing.
kabalik ba? Karon po kabalik.
Bagong dumating mga idol.
Mugani.
Eh, yun.
Yan, abang-abang lang. Uy, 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 goggles matamakan.
Ako na niadto ko sa itong yagi kay lain akong lawas.
Noon sa pataka, butang baldo. Kana butang na nagkuan lambat harang ba? Hinarangan. Lapit tayo doon para makita natin. Ah, grabe. Yan mga kamaster, naglagay ng lambat. Humana dito no? Humana dito.
Wa pa kayo nahon.
Ah, dira. Pangdatugan ba na?
Oh, latogan. Ah! Dali.
Huli!
Ah! Wow, ganda.
Pasok.
Ah! Ah! First blood.
Oh, kasugat ako daw.
Yo. Ah?
Meron dulo.
Ah, huli oh. Grabe, wala pa gali ka kuan ba?
Oh, idol. Unang sisip pa lang dol.
Wa pa kay ka purma, grabe. Pagtas mga tawhana. Pas kayo. Yan, master, may ano?
Ha?
May bakal na hinarang para hindi maanod yung pukot. Hindi madaog ba? Yan, abang-abang lang. Lapit na tayo. Yan, master. Welcome to my office. Ito yung office namin, ilog. <laughs> Itong office, ilog. Opisina. Yan mga master, ilalagyan yung ano. Lagyan namin ng bato yung sako para ibanding natin sa kuan. Ibanding sa bakal para hindi maanod, para hindi kaya ano rin kasi sigurado to mabulit yung bakal natin, yung lambat pala. Mabulit og lumot, unang bantingan siya.
Para di madaog ba? Sa loob tayo sigurado de. Ah, kaya ko sa mga yan mga kamaster, pababa kami. Nalagay na yung lambat doon sa taas. Pababa kami, paakyatin namin yung isda. Galing baba. Para dito natin sila sa taas mahuli. Ano sa mga abog ba abog. Paabugin ang isda. Ah, paulam.
Oh, mga ka-idol oh.
Eh, sa mga kilawon.
Oh, kilawon.
Pwede na yan.
Ang sarap.
Uy, suka-suka.
Wala na.
Ah. Eh, ipon.
Kainin. Masarap to.
Ay. Wow. <laughs> Bugo. Okay. Mga kamaster. <coughs> Siniri namin dito kasi medyo malalim dito na area na tawag dito. Nagharang kami ng lambat dito para yung isda hindi makababa.
Makabalik sa baba.
Hindi makabalik doon sa baba. Kasi pag hindi hinarangan, diretso yung isda. Sana makarami tayo. Nagtago sila sa ibabaw. Sila to.
So yun mga kamaster, bali dito na kami mag-umpisa. Ayan, unang sisid natin sa ilalim. Nakakita tayo kaagad dito ng karpa. Ayan oh, nilalabo nila yung tubig. Tapos yun, tira pataka mga kamaster. Hindi nahuli mga kamaster, kaya sayang no. Salamat tayo kay MG Patski. Ayan, salamat idol sa pinadala mo sa amin no. Toki, ayan, na pang ano daw sa amin, panggasto sa aming adventure, ayan, doon sa malayo.
Ha? Dahil yung karta ilalo.
Salamat, salamat busing.
Dagat kayo.
Thank you, thank you ng marami no sa yung pa-snack. Ayan, salamat din kay Ma'am Phil Russell, ayan, sa kanyang suporta. Shout out sa inyo mga kamaster, kay Gerald Hilario, ayan, kay Dexter Tubalias, Ted Vlog Official, ayan, Lion Smith, pati na rin kay Ex-Hunter Lanao, ayan, shout out sa inyo. Ayan mga kamaster, nakahuli din tayo dito. At salamat no sa nagpadala kay MG Patski, ayan, pang adventure na daw namin, pang dagdag gasto ba.
Shout out din kay Cyrus Glynn. Ayan, salamat po sa inyong mga suporta. Kay Kuan, MG, Ruhas MG, Rosas MG yata yun. Sa palaging nag-share sa ating mga video, no, sa Facebook page. Ayan, salamat, salamat. Yan kamaster, salamat. At dito mga kamaster, ayan, sisid naman tayo dito. Bali, maraming karpa dito sa ilalim, yan, no, nilalabo nila yung tubig. Ayan, dito nagtatago yung mga karpa. Ayun mga kamaster, nagpapahabol yun sa pool mga kamaster yung karpa. Huli. Good size na mga kamaster. Ayun mga kamaster, sisid naman tayo dito. At salamat dahil din kay Mary Ripuras. Ayan, thank you ng marami. Yan, thank you, thank you sa inyo, no, Mary Puras. Thank you. Shout out sa inyo. Ayun mga kamaster, yung karpa, oh, nilalabo. Matagal na tinatira kasi grabe. Dito talaga sa malabo nagtatago. Yung talagang mautak ba, nilalabo talaga nila yung tubig. Ayun mga kamaster, ayun sa pool. At shout out din kay Gabrino Ripuse. Aribusi, ayan, shout out sa inyo. Thank you. Yan mga kamaster, at sisid naman tayo dito. Yan, oh, kita nyo yan, yun, karpa mga kamaster. Tira pataka yata yun, hindi nahuli yun mga kamaster. Sayang.
Grabe yung karpa doon sa malabo. Ayaw lumabas. Kaya hindi natin patira. Sayang. Hindi makita eh. Huli. Ay. Doon yung karpa. Ayaw umalis doon sa malabo ba. Meron sigurong malaki dyan. Huli?
Wala.
Wala. <laughs> Hindi ko mo. Ah, saking. Oh, ay! Tasyan. Lawak. Ah, grabe.
Pa.
Ay! Ah, grabe.
Eh.
Ilang walker ba?
Lima na kabuk.
Ah, lima ra ka bukong nuka ato.
Oo, dungagi dai.
Ha?
Wala ko dungagi.
Wa na adto ra lubog di naman mo gawas. Bisag unsaon na ho adto agis lubog wa gid.
Wala gani.
Lubog gani.
Dito mga kamaster, inayos na namin yung lambat para masirado na. At dito sumisid naman tayo ulit. At ulitin ko po, salamat kay MG Patski, ayan, sa pinadalang 2K, ayan, malaking bagay, malaking tulong sa amin. Para daw sa aming adventure. Kasi relate niya yung adventure namin, lalo na sa mga doon sa malayo, yung nanghuhuli kami ng palos doon sa bukid ba. Kasi ano siya, nanghuhuli din siya, kagaya din namin, no. Kaya relate niya yung ginagawa namin, yung hirap, pagod, at saka yung gastos ba. Kasi pag doon talaga sa malayo, magastos talaga, tapos ilan lang yung kitain namin dito, no. Kunti lang yung kinita namin ngayon, mga kamaster, ilang buwan na. Bali, dalawa kami naghati ng kapatid ko, yung si Master Joy at saka yung binibigyan, yung iba, yung pag may viral na video makasama yan, binibigyan din namin.
Master, abutan kami ng malakas na ulan.
Pero ngayon, hindi na kami nakabigay kasi kunti lang yung kita. Lalo na sa Facebook, wala kaming kita sa Facebook. Kaya kahit ganun pa man, sige lang, upload pa rin tayo ng upload. Baka naman, no. At yun, salamat kay MG Patski, ayan, kahit papano, may magasto kami, ayan. Salamat sa inyo, pati kay Ma'am Pearl Russell, ayan. At dito mga kamaster, yun, karpa. Yun, maraming tilapia sa ilalim pero mahirap tumira. Yun, sa pool mga kamaster, yung karpa. Ayun, oh. Good size na kayo mga kamaster. Ayan. At saka shout out din sa mga ano no, mga crab mentality, ayan. Shout out sa inyo. Sabi kasi nila na itong ilog na pinapanaan namin, naabuso daw namin kasi marami kaming nahuli. Ayan. Shout out sa inyo. Pag makikita kayo, pag maraming huli, yan kaagad yung sabihin ninyo. Hindi nyo alam yung hirap at pagod bago namin to mahuli itong mga isda na to, ha. Buong gabi ka nagsisi dito. Tapos, ayun, mahirap nga mga kamaster. Pero yung iba, madali lang sabihin na ano, abuso. Akala nila, alam nila lahat. Hindi nila alam na itong area to, itong spot na to, itong ilog na ito, pagka next month naman nito, babaha naman dito. Katulad ngayon, ito siguro last na namin dito na paninisid kasi marami na yung ano, marami na yung lumot. Kaya mahirap na lambatin kasi yung lambat tapos maanod, malakas yung medyo malakas kasi yung agos. Saka may maanod na mga lumot. Kaya napunta sa lambat, kaya yung lambat masira, hindi kayanin ng lambat natin. Kaya ano, ayun, shout out sa iyo sa nagsabing naabuso. Kala nila na palagi lang dito, palagi lang ulit-ulit lang yung spot. Itong ilog na to, napakahaba mga kamaster. Lampas ano to, papuntang dagat na. Tsaka sa taas nito may lake. At saka next month, pag palagi na umulan dito sa amin, hindi na mapangisdaan. At saka yung ibang isda doon sa taas, doon sa lake, magsibabaan naman dito pag bumaha na naman mga kamaster. Kaya nga dito sa area na to, kasi kaya kami maraming mahuli kasi minsan lang ito mapukutan or malambatan ba, katulad ng ginagawa ng mga kasama ko. Sabi kasi nila naabuso kasi daw. Yan yung ano nila, yan yung source of income nila, no. Dito sila kumukuha ng gastusin sa kanila. Ayan mga kamaster. At saka pag wala na dito, ayan, aming ano naman, may mga pag sideline na naman, maggabas ng kahoy, yan yung ano nila. Pero ito dito talaga, talagang sanay sila dito mga kamaster, kaya wag natin sabihin na ano, maghanap ng ibang trabaho kasi sos, wala. Yan mga kamaster, thank you sa inyo, no, sa patuloy na pag-support tayo, no, at saka yung ano ba, nung nakaalam sa trabaho na to. Ayan, hindi biro mga kamaster. Ayun, maraming tilapia dito sa ilalim kaso hindi ko matira-tira. Yung mga malalaki yung matira natin kasi puro batuhan dito mga kamaster. Malakas yung pana natin. Tapos pag tumama sa bato, ano, madali mapurol. Ayun, karpa mga kamaster, oh. Ayun, sapol mga kamaster. Stone shot. Ay, pumalag pa mga kamaster. Ayan. Marami namang magsasabi nito, lalo na yung sus mga kamaster. Lalo na yung ibang tao na pag may ibang makasama, ayan. Kala nila ano, kala nila malaki yung kinikita namin. Kala nila na pag nag-YouTube ka, ayan, talagang bongga ba. Hindi nila alam yung ano, hirap at pagod. At saka Meron namang ano, yung kasama namin dati, yung tumilawalag. Hindi ko nabanggitin yung pangalan kasi ano eh, sinisiraan tayo. Pero hindi ko lang pinapansin yung paninira nila ba. Ayan mga kamaster, kala si nila madali lang ba. Pag nagba-vlog ka, ayun, malaki yung kita, ayan. Hanggang ngayon, wala. Nag-stop na lang sila. <laughs> Kala nila siguro <laughs> easy money dito. No, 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 hindi. Mahirap din pag ganito mga kamaster. Ayan. Sa Facebook, wala kaming ano, ilang buwan na kaming walang kita sa Facebook. Napaka kuan kunti mga kamaster. Ayan, na nagpasalamat kami sa kuan sa naghatag ba sa kay MG Patske, yan. Salamat di ay no. Ayun mga kamaster, karpa. At ito, grabing karpa na to ah. Talagang pinahirapan tayo dito. Ayan no, hindi ko pa talaga tinira mga master. Talagang hinahanapan ko talaga siya na yun mga kamaster, ayun yung mahirap. Dinakma ko kaso wala. Talagang matagal ko siyang tinira para matamaan talaga ba, mapuruhan talaga, pero wala. <laughs> Dumaplis siya yung pana. Grabe, purol na kasi yung ano natin, purol na yung bala, kaya yun. Ayan mga kamaster, huli na naman oh. Grabe. Grabe karpa dito mga kamaster, kahit ilang beses na itong binalikan. At hindi naman gabi-gabi, hindi naman araw-araw, kasi minsan lang ito pag Lunes hanggang Sabado, ayan, malabo itong ilog na to kasi may crusher doon sa taas, hindi kami makapamana. Ang makapamana dito linggo, kung lilinaw man ng ibang araw, ayan, mapamanaan, pero minsan lang mga kamaster kasi yun nga, kahit linggo nga, lumalabo yung tubig. Yan mga kamaster, huli naman oh, stone shot. Buak ang bagol-bagol mga kamaster, grabe. Siguro sa isang ano, sa isa 1 week, ayan, siguro makabalik kami isa, ayan, isang bisis. Mataas na yung dalawa or tatlo, yan. Mahaba na yan, no, na makabalik kami. Pero meron namang ibang spot na pinagpanaan namin doon sa taas. Marami din namang isda doon. Yun mga kamaster, at hanap tayo dito, ayun. Parang may nakita tayo dito, yun mga kamaster, oh. May tilapia. Ayun mga kamaster, karpa dito sa ano, sa lumot. Ayun, sa pool. Good shot mga kamaster, ayos ah.
Ayun. Ganda ng patama natin mga kamaster. Ayan mga kamaster, abangan nyo yung part 2 kasi putulon natin yung video dito kasi sobrang haba, no. Abot ng mahigit isang oras kung idugtong pa natin dito.
Napatay lang.
Kaya abangan nyo lang mga kamaster yung part 2 at sana mag-enjoy kayo dito.
Kishi.
Thank you, thank you mga kamaster. Bye-bye. Abang-abang lang.
Ulan.